Mga kalapatids at mga kaibon. So ito yung ating mga ibon, no? Maingay sila, oh. So picture lang po natin yung mga ibon natin konti dito. Tapos ito yung pinaka ano, yan, may dayo dito. Yan, mosaic. Kulay pula ang kanyang bara. Tapos may pula-pula yung kanyang katawan. Blue bar siya. Tapos may white light din. Pero kung napapansin nyo, pula yung bara niya. So tayo yan dito. Kawawa naman yung may-ari pero hindi siya nakakulong. O may isang linggo na yan dito. Ganyan-ganyan lang siya. Nakikikain. Tapos paronda-ronda. Yan. Mosaic po ang tawag dyan kasi may pula nga po yung kanyang ano, bara pati pakpak. O yan lang, gawa lang niya dyan. Gala ng gala. Kawawa na may may-ari nito. Hindi ko nga po yan kinukulong. Alam nyo naman, butas lang yung ating ano, bukas lang yung ating lot. So, huwag mag-alala yung may-ari dahil ganyan lang naman siya. Hindi naman siya hinuhuli. So, bali, mosaic po ang tawag dyan sa kulay niya. So, mga pasok yan sa rare color pigeons. Yan, barako. So, kung sino man yung may-ari, puntahan mo rito. Kasi ayaw na rin umalis eh. Hindi ko naman alam kung sino may-ari nito. Hindi na rin siya lumipad. Papunta o pabalik sa'yo. Di ba? O, ayan, dito lang siya. Pagala-gala. Kita nyo naman. Ay, nagtago. Ayun, lumipad na dun. Namamarako. Makulit din eh. Oh. Nambubuli pa eh. Hindi naman siya taga rito eh. Ayan, para makita niyo yung kulay oh. Pula yung bara niya. So hanggang dito na lang po muna ulit ano, mga kalapatids. Uh, share ko lang po yung aking, sabi nga, dagit yan dyan, pero hindi ko hinuhuli. Maraming maraming salamat. At nakapag-update ulit tayo ng kalapating ligaw dito sa atin.